Si Sef TV ay isa sa mga content creator dito sa Pilipinas na gumagawa ng quality video. Pinupuntahan niya ang mga kakaibang lugar dito sa Pilipinas at pinapakita niya sa atin ang mga nakakamangha at magagandang tanawin sa ating bansa. Ginawa ni Sef TV ang kanyang YouTube channel noong July 9, 2012 at ngayon ay meron na itong 1,100,000 subscribers sa kasalukuyan. Kaya sa video na ito, mga idol, ay pag-uusapan natin at aalamin kung magkano nga ba ang kanyang estimated sahod sa YouTube ngayong 2024. Gamit ang public website na Social Blade ay ating malalaman at makikita ang estimated sahod ni Sef TV sa YouTube ngayong 2024. Ang Social Blade, mga idol, ay isang public website na kung saan kahit sino ay pwedeng tumingin sa analytics at estimated earnings ng isang YouTuber or influencer. So yun, mga idol, nandito na tayo sa Social Blade at ito ang Social Blade channel ni Sef TV kung saan pwede nating makita ang status ng kanyang YouTube channel at ang kanyang estimated sahod sa YouTube ngayong 2024. So yun, mga idol, dito sa kanyang uploads ay nasa 278 na. Subscribers naman ay nasa 1,100,000 na. Video views naman ay nasa 142,852,631. Country ay Philippines. Channel type ay travel at user created noong July 9, 2012. At dito naman sa baba, mga idol, ang total grade niya ay nasa letter B. Social Blade rank ay pang 168,708. Subscriber rank ay pang 1,253. Video views rank ay pang 107,200. Country rank ay pang 198 at ang travel rank ay pang 156. At dito naman sa subscribers ni Sef TV for the last 30 days ay merong pumasok na 10,000 subscribers. At sa video views naman ay merong pumasok na 2,227,000. Bumaba ang kanyang video views percentage sa 47.4%.
So yun mga idol, dito naman sa YouTube Stats Summary ni Sef TV noong January 8, 2024 hanggang January 21, 2024 ay makikita natin dito ang pumasok na subscribers, pumasok na video views at ang estimated earnings niya sa bawat araw. Pero mga idol, ang titingnan natin dito ay ang daily average at weekly average. At disclaimer lang mga idol, ang impormasyon na inyong nakikita ay isang estimated dahil ang website na ito mga idol ay nagbabase lamang sa views ng bawat video. So yun mga idol, umpisahan natin dito sa daily average dito sa kanyang subscribers. Sa loob ng isang araw ay merong pumasok na 334 subscribers at sa video views naman sa loob ng isang araw ay merong pumasok na 74,237 video views. At dito naman sa kanyang estimated earnings sa loob ng isang araw, simula dito sa lowest ay merong pumasok na 19 US dollars hanggang sa highest na umabot ng 297 US dollars. At kung i-convert ito sa ating pera mga idol, ang katumbas nga pala ng 1 US dollar ngayon sa peso ay nasa 55 pesos. So yun mga idol, ang katumbas ng 19 US dollar sa peso ay nasa 1,045 pesos. Ito ang kanyang posibleng kikitain sa loob ng isang araw sa lowest estimated earnings. At ang katumbas ng 297 US dollar sa peso ay nasa 16,335 pesos. Ito naman ang kanyang posibleng kikitain sa loob ng isang araw sa highest estimated earnings. Bago natin ipagpatuloy ang video na ito ay please naman po mga idol, i-click nyo naman ang like bilang suporta sa video na ito. Maraming salamat mga idol. So yun mga idol, dito naman tayo sa weekly average dito sa kanyang subscribers sa loob ng isang linggo ay merong pumasok na 2,330 subscribers. At sa video views naman sa loob ng isang linggo ay merong pumasok na 519,659 video views. At dito naman sa kanyang estimated earnings sa loob ng isang linggo, simula dito sa lowest ay merong pumasok na 130 US dollars hanggang sa highest na umabot ng 2,100 US dollars. At kung i-convert ito sa peso, ang katumbas ng 130 US dollars sa peso ay nasa 150 pesos. Ito ang kanyang posibleng kikitain sa loob ng isang linggo sa lowest estimated earnings. At ang katumbas ng 2,100 US dollar sa peso ay nasa 115,500 pesos. Ito naman ang kanyang posibleng kikitain sa loob ng isang linggo sa highest estimated earnings. So yun, mga idol, uulitin ko, ang impormasyon na inyong nakikita ay isang estimated earnings lamang dahil ang website na ito, mga idol, ay nagbabase lamang sa views ng bawat video. So yun, mga idol, dito naman tayo sa monthly at yearly estimated earnings. Simulan natin dito sa monthly estimated earnings. Simula dito sa lowest na meron siyang 557 US dollars hanggang sa highest na umabot ng 8,900 US dollars. Ang 557 US dollars sa peso ay nasa 30,635 pesos. Ito ang kanyang posibleng kikitain sa loob ng isang buwan sa lowest estimated earnings. At ang 8,900 US dollars naman sa peso ay nasa 489,500 pesos. Ito naman ang kanyang posibleng kikitain sa loob ng isang buwan sa highest estimated earnings. So yun, mga idol, dito naman tayo sa yearly estimated earnings. Simula dito sa lowest na merong pumasok na 6,700 US dollars hanggang sa highest na umabot ng 106,900 US dollars. At kung i-convert ito sa ating pera, ang 6,700 US dollars sa peso ay nasa 368,500 pesos. Ito ang kanyang posibleng total na kinita sa loob ng isang taon sa lowest estimated earnings. At ang 106,000